What's up mga idol? Welcome back to YouTube channel, si JIMZ T V P H. Ngayon mga idol, uh, wala tayong plano sa mag ano, uh, maligo tayo kasi uh, gabi na. Ngayon, pinuntahan ako dito ni Dong Jomar, yung pamangkin ko. Jomar Arancis mga idol. Kaya tara, samahan niyo ako mga idol. Puntahan natin yung aking pamangkin, si Dudong Jomar. Kaya let's go! Yan mga idol, nandito tayo ngayon sa Pyramid Resort mga idol, no? Ayan, napakalinaw mga idol, oh. Ayan, dito.
Sir, mo paguna, kuha dahil ambak ko siyot man.
Ayan, nandito na yung mga pamangkin ko. Ayan. Ay yung pamangkin ko at apo. Ayan.
Ayo katong katong gitunduhan nila ni Albert di ay.
Ayan.
Gaway!
Ah, shout out sa, shout out.
Oh, shout out, shout out.
Ah, pamilya nim.
Oh, shout out Ramon Kambasa, shout out sa ano, Guihulngan.
Ah, yan, taga-Guihulngan diya sa may apelyido dong.
Samora, Pisamora. Kampasas, Kampasas.
Ayun, pas Ah, yan, pasi, Pisamura.
Shout out sa Kampasas family. Pisamora, Guihulngan, saka sa Pisong, sa Libertad.
Ah. Ayun. Yan. Yan. Let, puntahan natin yung ating mga pamangkin mga idol kasi ayan. Ah, ito. Shout out sa taga-Guihulngan diya.
Shout out Lamakan.
Lamang ka na apelyido.
Francis.
Ayun.
Arancis Carbona.
Ayan, shout out diya mga Arancis, mga ito ito kasi mga idol, ah, pamilya ko to.
Ayan.
Ah, Carbona pamilya tapos Arancis pamilya. From Guihulngan, Negros Oriental mga idol.
Shout out, shout out.
Ayan. Ay, ito si Dudong Jomar, ayan doon, naligo. Dala-dala niya yung ano, ah, anak niya.
Ano na yan sana yan? Live mo? Live hindi.
Hindi, nag-ano to. Ah, vlog lang.
Live. Yan, ayos ah. Follow natin yan.
Oo. Oo. Tapos i-share nyo doon sa mag-sit out kayo, mag-sit out mo dito sa mga ano, kaliwatan na to. Kasi may i-sit out nimo dito kasi i-share mo mo to, i-share, i-share mo ni, i-share ni mo ang video na to, nato.
Oh. Shout out Arancis pamilya, Lamakan, Malusay.
Oh, plus ano, Tuminhaw.
Tuminhaw, Adjaw.
Oo, lahat ng ano, uh, Arancis sa buong mundo.
Ano dia? Arancis.
Yan, shout out sa inyong lahat mga idol.
Shout out, shout out.
Yan, nandito tayo ngayon sa Pyramid Resort mga idol. Sa lugar namin, sa Quezon City, Novaliches, Barangay Barangay San Bartolome mga idol. Ayan.
Ayan. Ah, ito mga idol. Maan.
Shout out kay Boy Tato.
Oy, shout out ni Boy Tato.
Boy Tato lang malakas.
Gusto gusto mo mamit? Puntahan natin sa bahay nila.
Ngayon.
Di, mga linggo.
Oh, linggo, shout out Boy Tato, idol.
Ayan, shout out.
Idol yan, taga
Negros.
Negros.
Sa, ah, sa ano?
Tapos yan sa Bayawan.
Bayawan.
Bayawan, Negros.
Ah.
Boy Tato.
Surrender daw, eh, birthday ni Dodong. Surrender ka.
Lani Boy Ungas, shout out din. Lani Boy Tapang, shout out diyan ni ano, nila ni B-Max.
Ababaw lang.
Ayan.
Five. Five feet.
Ayan. Mga idol, ah, mga pamangkin ko na matagal ko itong hindi nakikita kasi mga bata pa kami. Ah, mga bata pa to, umalis ako dun sa amin. Ngayon, malalaki na. Ayan.
Solo, solo. Solo swimming pool. Arkila, Arkila.
Yan, dito tayo ngayon mga idol sa ano, sa Pyramid Resort sa ano, ah, Barangay San Bartolome, Novaliches, Quezon City mga idol. Ayan. Ito kung may mga okasyon dito mga idol, mga mga birthday, pwede kayo magrenta dito. Maluwag. No, maluwag dito mga idol. Tapos ito yung mga cottage dyan, yung mga cottage, ayan. Ayan sa taas, ayan. Nandun yung cottage namin. Na ayan. Ito yung asawa ng pamangkin ko, taga Malusay mga idol. Ah, uh, say apelyido, say apelyido nimo dito day. Day Jilay. Wala makadungog. Ayan. Ito pala mga idol, ito yung hotel. Pwede kayo mag-check-in dito. Ayan. Ito yung mga cottage. No. Ayan.
Kanina na po yung Boy Tato eh.
Ayan. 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 Sige ra makita ni Boy Tato. Ako lang ang ano, ako lang ang control ko lang kaso lang Missus Kalil.
Vlog nila to, no?
Ha?
Mga vlog nila ba?
Oh, mga boxing. Ayan, mga
Wala ba sa YouTuber?
Nandito yung ano natin, ah, pag pamangkin na apo.
Alright, alright. Yan.
Yan. Ito mga idol, eh, kwento ko lang sa inyo kahit hindi kayo magtanong. Pero itong mga bata na to, pag alis ko, mga maliliit pa lang to mga idol.
Masipunin pa, masipunin.
Oo, mga sipunin pa to. Kaya ngayon, ito, nakita-kita kami dito.
Ngayon, ano na? Nagkuntian.
Ah, kahit bagyo ngayon mga idol, pero na-invite tayo sa mga
Imo na lang. Imo nimo.
Muna oy.
ah, apo na pamangkin. Ito, sama, sinasamahan ko rin siyempre. Malaking ano yun, malaking bagay yung pagsama ko sa kanila na nakisabay ako sa kanila kahit malamig dito kasi mabagyo dito sa Maynila ngayon.
Signal number two kami dito.
<laughs> Kaya mga idol, iwan ko ba sa kanila kung napag-isipan nila maligo.
Alright yan, alright.
Ayan.
Sarap maligo, uh, safe lahat.
Ayan, shout out mo na.
Shout out dyan sa Guihulngan Negros Oriental. Tampasas family. I love you.
Ikaw daw.
Shout out dyan guys sa mga Carbona family saka Francis family.
Ayan.
Sa Martinez family. Ano niya?
Barilyo.
Barillo.
Ayan.
Cañete, Domin, Cañete.
Oh, yan, Cañete.
Ayan.
Shout out sa lahat ng taga ano, taga Guihulngan. Bagyo kami ngayon pero ito, ligo kami ng swimming pool.
Buwang ano? Mura na mag mga tas ano kay Ila ila kuan ko.
Lamig. <laughs>